Philippines!
Kim Chiu, napakaganda sa kanyang behind the scene photoshoot para sa Metro Magazine.
That's nice.
Sa swimming pool, kinuhanan ng shoot si Kim kasama ang team ng Metro Magazine photographer.
Nice.
Yes, as an gold medalist of synchronized swimming.
Makikita ang ganda ng hubog ng katawan ni Kim Chiu sa suot niyang fuchsia pink na swimsuit at suot niya ang malaking hikaw na kulay green. Lumusong din sa tubig ang photographer para makuhanan ng magandang anggulo ang mukha ni Kim Chiu.
Okay na naman konting-konti.
Gumamit din sila ng whiteboard para mukhang nakalutang sa tubig si Kim na parang nakahiga.
Yeah, kumuha ko tela. Kumuha ko tela.
Maya-maya pa, pagkatapos ng kanilang shoot, lumusong naman ang ate ni Kim sa tubig para lapitan siya.
And another tribute has come.
Samantala, buwis buhay naman ang naging birthday prod ni Kim sa It's Showtime. Nakasakay ito sa nakalambitin na upuan sa itaas ng stage. Habang iniikot-ikot ito, gumawa naman siya ng acrobatic sa itaas. Merong nakaupo, meron din nakahiga siya sa upuan. Sa pagbaba niya, sinurpresa naman siya ng kanyang ate at mga kaibigan na sina Bela Padilla at Kalad Karen na sumayaw din.
Nagulat at napatawa na lang si Kim dahil napasayaw sa entablado ang kanyang ate, ang panganay nilang kapatid. Kasama ang mga It's Showtime host, tinutulak papuntang gitna ni Kim ang ate niya at si Bella para pasayawin ulit. Matagumpay ang naging birthday celebration ni Kim na ginanap sa GMA It's Showtime.